Dambuhala at mga naglalakihang mga ahas na nakuhanan ng video sa iba't ibang panig ng ating mundo. Mga ahas na kapag napanood mo ay siguradong magpapatayo sa iyong mga balahibo at hindi mo aakalain na nandyan lang pala sa paligid mo. So sa video na ito, pag-usapan natin itong mga actual video footage kung saan nakuhanan ang mga gigantic na mga ahas.
Ako po si RoyZi and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload.
Giant Anaconda. Sinasabing ang pinakamalaking anaconda na nakuhanan ng video ay may sukat na 38 feet ang haba at mahigit sa 400 kilos ang bigat. Grabe ito kahaba mga boss, at alam mo ba na nahuli pa ito sa isang construction site sa Brazil? Can you imagine na nagtatrabaho ka tapos may mga ganitong eksena? Itong mga gigantic snakes ay bigla na lamang lalabas. Mapapa-oh my G ka na lang talaga rito. Sa kasamaang palad, para dito sa giant anaconda na ito, patay na ito nang matagpuan ng mga construction workers. Hindi naman malinaw kung ano ang sanhi ng pagkamatay nito, pero marami ang naniniwala na ito ay nabulabog at namatay dahil sa pagpapasabog na ginawa sa construction site. Marami pa ang ibang mga naglalakihang anaconda ang nai-record din dito sa Brazil, katulad na lamang ng 27-foot na anaconda. By the way mga bossing, narito ang video footage ng 38 feet na anaconda. Trap Snake. Isang video footage naman mga boss ang nagtrending noong 2020 kung saan isang dambuhalang ahas ang natrap ng isang magsasaka sa kanyang farm. Halos araw-araw kasi ay nawawala ng manok etong si Manong. Kaya naman naisipan niya na gumawa ng trap para huliin ang nagnanakaw ng kanyang mga alagang manok. May duda na rin siya nung simula pa lang na ang salarin dito ay isang ahas. Pero hindi niya inaakala na sobrang laki pala ng ahas na ito. Kitang-kita sa video kung paanong matagumpay na nahuli ng kanyang trap ang higanteng reptilya na ito na pinipilit pa nga magpumiglas at kumawala mula sa pagkakahuli. Nahati naman ang reaksyon ng mga netizens na nakapanood sa video footage na ito. Marami nagsasabing camera tricks lamang ito at hindi talaga isang malaking ahas ang nasa video.
Narito ang video footage mga boss. Diver's Snake. Namangha ang mga divers na ito nang aksidenteng makakita sila ng isang 23 feet na anaconda habang sumisisid sila sa kailaliman ng Formosa River sa Brazil way back 2019. Mapapansin na sobrang kalmado lamang ang ahas na ito habang kinukuhanan ng magagandang videos at larawan ng dalawang divers na sina Bartolomeo Bobe at Juka Iragape. Tila naman hindi interesado ang anaconda na makipaglaro sa dalawang ito at ayaw makipag-selfie, kaya naman pinili na lamang ng ahas na umalis. Subalit makulit itong si Bobby at hinabol pa rin ang naturang ahas. Hindi naman siya nabigo at nakakuha siya ng magagandang video footage katulad na lamang ng video na ito mga boss. Giant snake sa Latin America. Isang video naman ang kumalat sa internet kung saan may dambuhalang ahas ang kinailangan pang hilahin gamit ang isang crane o ang isang digger sa kagubatan ng Dominican Republic. Marami sa mga nakakita sa video na ito ang kaagad na namangha at sinabing pwedeng ito na nga ang pinakamalaking ahas na nahuli sa buong mundo. Hindi naman malinaw kung anong species ito ng ahas, pero marami sa mga ito ang nagsasabi na ito ay boa constrictor na native o matatagpuan lamang sa Dominican Republic. Narito ang nasabing video footage. Python sa Malaysia. Pinagkaguluhan sa isang construction site sa Penang, Malaysia ang higanteng ahas na ito na species ng reticulated python. Ayon sa mga officials, tinatayang nasa 25 feet ang haba samantalang nasa 300 kilo naman ang bigat ng python na ito. Kumalat nga ang video tungkol sa higanteng ahas na ito at mayroon pang mga local resident ang kaagad na nagtungo sa construction site, hindi lang para makimarites kundi para offeran ang mga nakahuli dito. Nais nilang bilhin ang giant snake sa halagang $1,300 US o aabot sa 70,000 pesos. Subalit nabigo sila dahil hindi ito ibinenta ng mga nakahuli. Kaagad namang tumawag ng Wildlife Office eto mga nakahuli na construction workers upang i-turn over ang naturang hayop na inaalagaan na rin naman nila ng ilang araw.
Sa kasamaang palad, ayon sa report ay namatay rin naman kaagad ang naturang sawa matapos lamang itong mangitlog. Narito ang video footage ng naturang ahas mga boss. Burmese Python. Sino ba naman ang ayaw ng sorpresa? Pero paano kung ang sorpresa ay napakalaking ahas ang tatambad sa'yo? So sa post nga ni Kimberly Clark sa Instagram, binabaybay niya ang kahabaan ng kalsada ng Florida Everglades nang makita niya ang tumatawid na 15 feet na Burmese Python na ito. Isa sa mga problema ng Florida Everglades, ito mga Burmese Python dahil ito ay isang uri ng invasive species ng mga ahas na nagmula pa sa Southeast Asia. Inuubos kasi nito ang mga hayop na native sa Everglades. Dahil dito, legal ang hulihin at patayin ang mga Burmese Python sa Florida Everglades. Sa katunayan nga, binabayaran pa ng gobyerno ng Florida ang sino mang makakahuli at makakapatay sa mga Burmese Python. Hindi naman nahuli ni Clark ang nasabing ahas. Bagkus, isinend na lamang niya sa mga otoridad ang pinned location kung saan nakita niya etong Burmese Python. Python sa Indonesia. Noong 2022, isang 23 foot ang haba at buntis na reticulated python ang hinuli at pinatay ng mga magsasaka sa Southeast Sulawesi Province sa Indonesia. Napansin itong nagpapahinga ng mga magsasaka pero kagad nila itong hinuli at pinatay sa takot na baka umatake ito sa kanilang village. Alam nyo kasi mga boss, sa Indonesia, marami mga kaso ng mga tao na kinain ng dambuhalang ahas at ang iba nga dyan ay nagawa na rin natin ng video. So sa takot nila na maulit-uli itong pangyayaring ito kung saan umaatake ang mga ahas, eh kagad nilang pinapatay ang anumang mahuli nila na mga ahas around this area.
Ayun nga mga boss, ilan lamang ang mga ahas na ito sa mga malalaking ahas na nahuli at nai-record sa camera dito sa iba't ibang parte ng ating mundo. Siguradong napakarami pa mga ahas ang talaga namang nandyan lang sa tabi-tabi at malay mo sa mga susunod na panahon ay madidiscover natin at maire-record din sa camera. Alin sa mga video footage na ito ang nagustuhan nyo? Make sure na mag-comment kayo sa ibaba. Siyempre, para sa inyong mga reaksyon, huwag niyong kalimutan na makipagkwentuhan sa akin sa comment section. By the way, special shoutout muna dito kay Gerald Hilario na palaging nanonood from San Policarpo, Eastern Samar. Ayan, maraming maraming salamat sa pagsuporta, sir. Mabuhay ka, boss, hanggang gusto mo. Ayan, hanggang sa mga susunod na video, maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta at sa lagi inyong panonood. Hanggang sa susunod na video ng Kienn Thoughts.